Hello guys, good afternoon guys. Nandito ako ngayon sa palengke. Dito sa lugar ng aking kapatid na babae. Pumamalengke kami guys kasi lulutuan ko siya ng pampa-birthday niya. Tama na siguro yung pansit lang tsaka cake. Ayan guys, bibili kami ng bangus para may pampulutan tong pamangkin ko. Nagiinom na raw to guys. Eh. No? Ayun, one ninety. one eighty daw. one eighty yung bangus. Wala bibili ng ano. Hmm? So ayun na nga guys, nandito uli kami sa palengke. Guys, kasama ko yung pamangkin ko guys. So bibili kami ng pansahog. Eh ba, nabibili tayo ng bangus? Guys, namilengke kami ng pamangkin ko guys. Dahil birthday nga ng kapatid ko, ate ko, uh, February siya, then February din ako. Uh, pinagsabay na namin. <laughs> Vlogger. Ang hirap pala mamalengke.
Hirap ba to?
Mamalengke, mamalengke ako guys, oh. Kasi
Ang Pinoy Pandikit.
birthday ng ate ko eh.
Dahil napakatibay sa kapit, kaya bili na po kayo.
Ngayon February one, ako February three. So, isasabay ko na yung birthday. No? Ito na guys. Mahalagang one five guys. May handa na kami ng kapatid ko. May cake pa siya. Mm-hmm. Okay. Ano ba yan? Cameraman ko yung nagsasalita eh.
Sarap ba yan?
Sarap to. Birthday ng mama mo kaya kailangan nahanda natin sila. Sa isang taon kailangan. Hindi sila mangyari sa isang taon yan.
Yeah, chicken.
Yan, lagi ng pansit guys oh. Masarap to guys. Pag natikman ng mga pamangkin ko to, oh, ibang tao, tulog na sila guys, nakangiti pa sila.
May magic sarap na ba yan?
Ha? Hindi ako nagmamagic sarap.
May magic yan.
Pawis yung inano ko dyan. Guys, hindi joke lang guys. Secret lang yan guys para hindi makita ng iba yung technique ko sa pagluluto.
Ang lungkot. Hiwalay mo nga may mga kalamansi, may para sa pansit, no? Para malasa.
Okay na yan. Cut mo na. Sila guys. O, diba? Ang gaganda no. Kaso makukulit itong mga to eh. No? Andun yung pamangkin kong pogi sa labas guys.
Ay.
Uh, prepare na ako ng pansit, no? So gagawin ko dahil birthday ng kapatid ko, uh, birthday ko rin. Sa sunod pa niyo yun. No? So patitikman ko sila ng luto ko ng pansit na tulog na sila, nakangiti pa sila. Tikman nila to.
Guys. Ayan guys, oh. Pakita mo, pakita mo yung mga sahog dyan guys. Ayan guys, mga sahog, oh. Ito, ito, ito.
Oo, oo.
Uy!
Ayun, ayun sa.
Ito, yung mga sahog. Ayan guys, yung mga sahog guys, oh. Tapos ayan, ayan pa guys.
Ito pa, pakita mo yun, oh. Ayun, pakita mo yan, oh.
Mag-iihaw pa kami.
Yung malaki.
Ayan, magluluto ako guys, oh. So, tignan nyo muna. Hmm, cut. Ito may bamos eh.
Cool.
Malupit oh.
Tatanga-tanga ka.
Oh.
Hindi ka mabayaran eh.
Magpawa mo nga muna.